Hello! <laughs> Welcome back to my channel. Ito na naman si Inday B, Inday Bagat, ang iyong openmindedvlog. And for today's video, ang pag-usapan natin ay tungkol sa problema ni Dodong Sunday. Ang sabi niya, may kaidaran na ang kanyang partner at ito ay ayaw nang makipag anuhan sa kanya, bayuhan, dahil hindi na daw nilalabasan, no? So, mga dodong, mga inday, kumusta, kumusta? So, sa mga babae kasi, meron po tayong tinatawag na menopausal. At sa mga lalaki, meron din yan, pero mas ano ang babae, no? Mas mabilis ang babae na sa edad 45 up. Yan, may early sign na yan sila na nagmi-menopause na. So, pag menopause na po, Dodong, mahirap na po talaga yan na anuhin mo yan, aayahin mo na papuntang kalangitan, no? So, ang mga lalaki, kahit 60 yan, 70, active na active pa rin yan sila pagdating sa mga ganyanan. So, kami mga babae, mabilis, mabilis yung lifespan namin pagtungkol sa mga ganyanan, no? Tungkol sa happiness, no? So, intindihin mo na lang, Dodong, kung ayaw na ng kapartner mo, no? So, meron tayong tinatawag ngayon, no? Magpakonsulta kayo dyan sa mga ano ninyo dyan. At bibigyan, ang babae kasi binibigyan ng vitamins pagtungkol sa mga ganito, no? Mga menopausal, no? Kasi mabilis na kaming mag-dry, mabilis na kaming walang gana sa mga ganyan. So, ang ginagawa dyan is may mga vitamins na binibigay para mas maano pa, no, mas maano pa yung gata, no? Madagdagan yung gata, tapos hindi kami mawawala ng gana pagtungkol sa mga ganyan. At pangalawa, mahalin mo pa rin yung asawa mo, Dodong, kahit na wala na tong gana pagdating sa bayuhan, sa mga ganyanan, no? Dahil hindi naman nasusukat ang pagmamahal pag wala kayong ganyanan. So, tamang hapyod-hapyod na lamang, Dodong, no? Konting ano ba yun? Konting sweetness overload na lang, no? Meron pa naman tayong mga paraan para makuha mo yung ano ba yung tinatawag mong gusto mo, no? So, nasa pag-uusap pa rin ninyo yung dalawa kasi ano nyo yan, tinatawag nating buhay ninyo yan. <laughs> SEA life nyo yan, no? So, pag-usapan nyo ng maigi kung ano yung mga gusto nyong gawin para masisiyahan pa rin kayo. Marami naman tayong mga kagamitan na nagpapa-enhance sa ating happiness. So, nabibili yan sa mga online, Dodong. Maraming nang nagkalat yan online.
Kung ano yung mga kagamitan na yan, kung anong mga laruan yan na pwede natin gamitin. Baka si Mrs. wala nang gana sa sa'yo dahil meron ding mga pinagdaan ng mga problema or hindi niya na na-feel na mahal mo siya, no? So, kung sa mga ganon, ipakita mo pa rin yung sweetness mo, Dodong. At try nyo, no? Try nyo mag-adventure, try nyo mag-explore ng iba't ibang kagamitan na kung saan, ano ba yun, yung parang ma-hibernate, <laughs> ano ba yung tawag yung English na yun? <laughs> Ay, English more. Yung parang maano kayo ba na, oy, kanang parang mas kiligin pa kayo, mas gaganahan pa kayo na ma-excite kayo ba na gawin yung mga bagay na ganyan, no? Kasi wala naman talagang problema na hindi masusulba kung hindi kayo mag-uusap na mag-asawa. So, yan muna ang may advice ko sa'yo, Dodong, na tas sinabi mo doon kahit anong posisyon, kahit anong ano, hindi mo talaga yan madadala sa mga posisyon, Dodong, kung unang-una, dito ang may diferensya. Kasi marami siyang iniisip ng mga bagay, marami siyang, pag 45 up to 66 na kasi yung edad ng babae, marami kaming mga ano ba, emotional problems, naging emotional yung babae. Lalong-lalo na nafe-feel namin na sobrang cold na yung lalaki sa amin. So, emotional problem, kahit hindi nyo kami tanungin, pero feel namin ang bigat-bigat ng aming pakiramdam. So, pag hindi to gumagana, pag naka-feel kami ng insecurity, hindi talaga nagpa-follow yung katawan namin. So, intindihin nyo, ipapakita nyo kung gaano nyo kamahal ang isang babae. So, bye-bye for now. See you sa next video. Salamat sa panunood.